Alright guys, so ngayon pupunta kami ng Ceniza. So dito yata yung shortcut. So shortcut lang kami kasi nandun kami kanina sa Kaskag, kaso yung problema eh wala kaming nahanap na barbershop na bakante, puro puno. So instead na maghanap kami doon banda, doon na lang kami banda sa area namin kung saan mas malapit. Pero bago niyan, magbablog muna kami sa Ceniza. So shortcut lang kami sa Ceniza. Alright, so andito na kami ngayon sa Ceniza Heights. Kasama tong mga to. So bibisita kami sa may shrine dito sa Ceniza. Yun na lang muna trip namin. Pero before that, maghihintay muna kami dito ni Jacent kasi bibili sila ng pan dito. Ah, Jacent na palit. Kamo. Ano may palit?
Jason.
Maguyat man kami dire. Alright, so andito na kami ngayon sa Ceniza Heights. Kasama tong mga to. So bibisita kami sa may shrine dito sa Ceniza. Yun na lang muna trip namin. Pero before that, maghihintay muna kami dito ni Jacent kasi bibili sila ng pan dito. Ah, Jacent na palit. Kamo. Ano may palit?
Jason.
Maguyat man kami dire. So, ayun po. Andito na nga po kami sa mission namin na makapunta dito sa Ceniza Heights Shrine. Yan. Yan yung kuan. Mahabang hagdan na yan. So, andyan na nga. Yan, kasama tong mga to. Kasama pa rin yung Power 3 na si John Dave, si Kyle, saka si Jason. Actually, pahinga kami ngayon. Kaso, syempre, pag namimiss ang isa't isa, yan, mabanding ulit. Para sa vlog. Then bukas meron na naman kami adventure.
So eto guys, yung shrine ng Ceniza. Yan. Long time no see. Tagal na ako dito hindi nakabalik. So ayan, kasama natin si John Dave.
Hi guys.
First experience. First experience ninyo dito?
Yeah.
Ikaw, Kyle?
Yes, first time ko pa dito nakapunta. Ang ganda.
So hindi namin nabilang kung ilang steps to, pero baka may gustong mag-challenge ilang steps. Bilangin nyo. So ito po ay private subdivision, kaso syempre inalaw naman nila yung access namin dito. Patay, abot kamay lang yung mangga ah. Kaso maliliit pa. So ito po yung MSC, I mean Ceniza Shrine po. Yan. Oh, malinis na pala dito. Medyo nabago siya. Ilang years din ako hindi nakabalik dito. Madalas kasi kami dito tumatambay. Shoutout sa best friend ko noon. Standby dito. Standby kami dito noon. Parate. Always. Presko dito guys. Promise.